Ang mapapanood mo ngani ay ang mga nostalgic memories ng iyong buhay estudyante noon. Tara, sulyapan natin. Number one. School clearance. Yung bakasyon na bakasyon ka na pero yung teacher mo nagtatago at madami munang pinabibili bago pumirma. Ha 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 ha, napaka-nostalgic talaga. Number two. Elementary gardening. Yung tipong nagbaon pa kayo ng mga classmates mo ng tae ng kalabaw para sa tanim niyong gulay at halaman. Naranasan mo rin ba ito? Number three. Ang legendary na parusa ng teacher mo. Kung inabot mo daw to, malamang isa ka ng batikang marites ngayon. Number four. Love letter. Ang dahilan kung bakit nagkatuluyan ang lolo at lola mo. Ito rin yung panahon na hindi pa uso ang phone at social media. Number five. Flying chalk at flying board eraser. Mga bagay na lumilipad sa loob ng classroom. Yung hindi naman ikaw ang target ni teacher pero ikaw ang tinamaan. Number six. Crayola. Ang sign na rich kid ang classmate mo nung elementary. Number seven. Lapis ng batang eighties at nineties. Number eight. Floor wax at bunot. Ang favorite project ng teacher mo noong elementary. Number nine. Autocorrect. Yung matik na kapag tropa mo ang nag-check. At last, worst feeling. Yung nagtaas ka ng kamay para hindi matawag ni teacher, kaso tinawag ka nga ni. At yan ang ating Flashback Friday. Maraming salamat, hanggang sa muli.